Ay! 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 Sanggalan, laking bangaw ng dumikit sa kamay ko ah. Wow, ang layo nun. <laughs> Eh, paano siya babalik dito? Lalangoy? Astig! Hey guys! Babalik daw si ate rito. Ano, lalangoy, pabalik. <laughs>
Konti, tama na yung video. Kain muna. Ubus na.
Oo nga, kumain ka na, Monching.
<laughs> Pero
Oo.
Hindi, sige, pinapalamig ko pa eh.
okay na yun. Nagluto ka na naman eh. Okay na yun.
Asabay pag, asa ba kanin mo? Pinapalamig sabay tinakpan?
Hindi kasi baka langawin ng malaking bangaw.
Lagyan mo yung yelo, tapos sago. Hey! Tama na ganyan-ganyan. Wala namang battery.
<laughs> Baliw.
Walang film.
Walang memory card eh. Wala namang film. <laughs>
<laughs> Saan ka na video ka may ano?
Talaga?
<laughs>
Hulugan pa tayo ng piso bago kumuha.
<laughs> Insert coin. <laughs> Hindi po, papa, papatay para makakain.
Sarap na sarap ng mga to.
<laughs> Abot ako nun.
Diyan pala supper naman. Oo. Hindi tayo na bukas. O mamaya, mura-mura lahat.